Iya sa isda.
Kilo 100.
Pilang bugko ang
Hi guys. Dinggit ko, guys.
So what is up sa inyo, mga pare ko? Muli na naman kami nagsama-sama nitong mga barkada ko. So ngayon pumunta kami ng merkado para bumili ng isda at ng mauulam. So dito nga ang kasama ko is si Paul, si Piwi, tsaka si Nelry. So ito nga 120 yung kilo ng isda na to. Masarap daw to ihawin sabi nila eh. Naghahanap din kami dito ng seaweeds. Ayun, sakto.
Pilang bugko ang
Dito nga nagtatanong na si Piwi kung magkano yun. Ang tawag pala niyan sa Bisaya, lato. Dito ang tawag naman dito is guso. So dito nga may iba't ibang shell din. Tapos may mga hipon. Ito nga tamang lakad lang. Ang daming tao din talaga pag umaga. Malulula ka talaga. Halos pamahal na ng pamahal ng mga isda. Pero papabili ka rin talaga eh kung gusto mong kumain ng masarap. Ito nga oh, grabe. Sarap niyan. Dito makikita mo talaga na presko pa yung mga isda. Ang sarap niyan, kinilaw. Tapos may gata pa, no? Busog na naman ang mga pare ko eh. Dito nga bumili na si Piwi ng 1 kilo. Pang kinilaw daw. Tapos lalagyan niya ng gata. Bayad na, Piw, para makauwi na tayo. Salamat, Scatter. So dito nga naglalakad na kami papunta dun sa kabilang building kasi dun kami bibili ng mga lamas or rekado. So medyo wala naman akong alam sa mga gantong luto-luto. Sila na bahala dyan. Kabisado na nila yan kung ano yung mga ilalagay. So dito nagbabayad na kami tapos gata naman. Ayaw na ayaw talaga matutukan ng camera eh. Oh. Dito lakad ulit kasi sa kabila may sili naman na bibilihin. Di talaga pwedeng mawala yung sili pagkainan. So dito nga naglalakad na kami pabalik ng motor para makauwi na rin. Siyempre safety first pero iwas na rin sa ticket. Suot ko ngayon yung pang level 4 na helmet ni Piwi dahil vlogger daw tayo. Video-video muna tayo sa daan. Ang sarap din talaga umuwi ng probinsya eh, no? Kasi ang lapit sa dagat, malapit din sa syudad. Kaso nga lang sobrang init din talaga. Lalo na't magsa-summer na. So ito, pauwi na kami. Mga 5 minutes drive lang to pauwi. Fast forward tayo, malapit na kami nito sa bahay. So nandito na kami sa lugar. Tapos bigla pang bumangking, natawa na lang sa ginawa niya. Uy, si Elias TV oh. Nasa Ormoc na.
Ayaw ba?
Elias! <laughs> Pa-dinosaur oh. So dito nga nilinis na nila yung isda tapos tinatanggal na rin nila yung tinik para smooth na lang mamaya kapag kinain. Ito kasi yung gagawin kinilaw mamaya. Tapos dito nga na-marinate na din ni Micho yung karne. Bumalik na si Elias TV oh, bumili kasi ng uling eh. Ang hirap mag voice over kapag ang daming manok sa paligid. Uy Micho, yung ginagawa mo dyan? So dito nga umuwi muna ako para tingnan tong aso na to. Di pa kasi kumakain. Dito nga nahiwa na ni Piwi yung mga rekado. So ito yung master chief cook namin. Grabe, magaling to magluto. Sarap sana nito kung nasa gilid ng dagat oh. Ito nga binababad na ni Piwi sa suka para mabanlawan yung isda. Wala naman ako naitutulong dito. Hindi naman kasi ako marunong magluto. So ito, minekos-mekos na ni Insan. Ah, sa kanya mo pala natutunan yan. Ha? Nilagay na ni Piwi yung mga rekados para matimplahan na. Naglagay ng konting bitchin, ng suka, tapos konting sabon. Ha? Buwa-buwa dyan yung ba na to, ani.
Hiniwa na rin ni Piwi yung mga sili para mailagay na. Kanina may sabon, ngayon Zonrox naman. Ano ba yan? So ito, ilalagay na ni Piwi yung gata para mas masarap. Lai, try mo nga kung masarap ba? Ano kaya magiging lasa niyan? Nako, Piw, nauubo pa. Siyempre, hindi tayo pwedeng hindi mag-try niyan. Minsan lang tayo kumain ng ganito eh, no? Napasmile pa oh. Mukhang kulang. Kulang sa tikim, isa pa nga. Sulit talaga. Dito nga naluto na yung karne. Ah, kubkob na sa. Kisi-kisi na po ng bahaw ani. Pre, ayusin mo para matarong yan. Kanina pa ako nagigusla, nagigutom, pre. Di na jud mapugan. Ah, hindi na pala maiwasan na hindi makatikim nito. Try bi? Ah, lami. Dito nga nagmotor muna kami ni Piwi para kumuha ng dahon ng saging kasi doon kami kakain. Sugasin na rin yun kasi Piw, nagdako naman lang ato tiyan ani. Dito ako dumadaan pauwi ng bahay, so maraming dahon dito ng saging. Pero noon, nakakuha lang kami ng dalawa, okay na yun. Nakalimutan ko yung tawag sa isda na to pero sarap eh oh. Guso, sausawan, kinilaw, inihaw. Dami talagang talent nito eh oh. Napakanta pa. Latok, wa kabati. Dito nga dala na ni Boss Micho yung isda eh oh. Ah, sarap. Piw, tikman mo muna. Sa sobrang sarap nga, napasayaw pa si Piw. Ah. So tara guys, kubkob na! Siyempre, dasal muna. Pasalamat tayo sa grasya na kinakain natin araw-araw. Thank you Lord. Amen. Mukhang mapaparami na naman yung kain namin nito. Ang sasarap ng mga ulam eh. Tapos, syempre, di maiiwasan yung kwentuhan. Sa tagal ba namang hindi nagkita eh. Pre, posing muna, busog na. Nagdako naman lang ato tiyan ani. Nga, dumating pa si Ranger. Wow, sarap ng kain nyo. Derp, outro.
Hi guys!
Kape guys, vlog ron.
Uy!
Piskat ko guys.
Jinggit ko guys!
<laughs>